Good morning, good morning po. At ito, on the way na po kami sa Manila. At mag-oobserba lang po kami dyan sa rally sa ano to? Sa Luneta. Anyway, ito po, limang van po kami ngayon. Limang van po kami lahat, ayan. At yun po, ito yan sa mga unahan na yan. At mag-oobserba lang po kami. Pero kagaya po ng sinasabi ko sa inyo, sisiguraduhin po natin na hindi talaga magsasabi ang Iglesia ni Cristo na Marcos resign. Maniwala kayo sa akin. Kaya nga kahit na alam kong mag-aaksaya lang kami ng oras para pumunta dyan, ay sige lang. At sinikap ko lang na makapunta dyan dahil mag-observe nga lang kami. Anyway, at sabi ko nga po na dapat ito yung talagang totohanan ng rally. Hindi yung rally-rally lang. Kasi kung ayan po, oh, limang van po kami lahat. At ito na po yung karagatan namin dito. Ayan. So malapit na po kaming dumaong sa Batangas. Ayan. So binabaybay na po namin itong kahabaan ng Isla Verde. At yan po. Gusto ko lang po ipakita yung ganda ng karagatan namin dito. At para naman makita ninyo. O, ayan po.
Ayan, malapit na po kami dyan sa Batangas. At bukas po may mamayang gabi yata or bukas ng umaga ay susunod yung limang truck na mga katutubo natin. At gusto ko lang din na ipakita na nakikiisa tayo sa rally na yan. Pero sabi ko nga, bagamat alam kong mag-aaksaya lang ako ng oras, pero sige lang, para lang kahit pa paano ay makiramay tayo, makisama tayo sa mga pagtitipon na yan. At para maipaabot kay Bangag na hindi na natin siya gusto. Kung lang po, ganyan po kaganda yung pa namin dito, yung dagat. Ayan. Andito na po kami sa barko ngayon. At yun nga, sabi ko nga na limang van kami ngayon. Okay. Ayan po yung mga isla namin dito. Oh. Yan po yan, yung mga isla na dadaanan. Oh. Isla na nga itong Mindoro, marami pa rin isla. Dito po, napakarami pong isda rito. <laughs> Pinupulot lang po ang isda dito. <laughs> Joke lang, joke lang. <laughs> Siyempre huhulihin mo, kakawilin mo, or lalambatin mo. Ayan po. Oh. Grabe ang ganda ng dagat namin dito. Oh. Ayan. So, ayan po, panoorin nyo lang. Oh. Kaya kung sakali ay dito tayo. Dito tayo lahat mag-ipon-ipon kung sakali magsawa na kayo dyan sa buhay ninyo. At baka lang mag-declare na ng martial law itong sa Bangag na ito. Dahil marami po kabi-kabila yung mga magrarally. Kabi-kabila yung mga Magpapakita ng pagkadismaya sa bangag na ito, ay baka sakaling either bababa na siya sa posisyon kung halimbawa tablan siya ng kahihiyan tong bangag na ito, or either magdideklara siya ng martial law. Kaya imagine no, 100 billion ang kinulimbat ng animal na presidenteng ito. So saan pupulutin itong ating mga kababayan kung ganito ng ganito? At halo lahat na ng congressman, lahat ng senador puro magnanakaw. Saan pa pupulutin itong ating mga kababayan kung ganito ng ganito? So kaya nga po sabi ko ay bagamat alam ko na mag-aaksaya lang kami ng oras papunta dyan, ay pupunta pa rin po kami para makisama dyan sa rally na yan. At kung sakali ay sumama na rin po kayo. Kung hindi man magdeklara or mag ng resign ang Iglesia ni Cristo, ay yung ibang mga pupunta dyan, yung ibang mga grupo, sana magdeklara na ng resign Marcos na or resign Bangag na. Total marami naman siyang kinulimbat na pira, makakasuporta na yun sa kanya. At kahit pa lumangoy siya sa bulto-bultong mga Coca-Cola, ay hindi niya kayang ubusin yung 100 billion na panghigop nito. Baka nga kahit pag gumawa ng swimming pool yan, tapos ang laman ng swimming pool ay cocaine. So ayan, sana ay sana ay mamatay na lang lahat itong mga putang ng mga politikong ito. Dahil hanggat hindi na mamatay itong mga putang ng mga politikong ito, patuloy ang pagnanakaw nitong mga animal na ito. Kaya sinimulan dito sa presidenteng Bangag. Ayan, tingnan nyo, bilyon-bilyon ang ninakaw nitong mga animal na ito. Si Zaldy Co, lumayas na. Tapos ngayon, kung ano-anong mga drama ang ginagawa niya. So, kahit pa magdrama siya, kasabwat pa rin siya sa pagnanakaw. 11 eroplano, kasama ang helicopter ng nagpasasa sa mga air asset itong mga hayop ito, kasama na itong Romualdez na ito. So ano ang gagawin natin dito? Dapat yan, kung halimbawa may makita na kayo, huwag nyo nang pagbibigyan ng pagkakataon, patayin nyo na lahat yung mga putang ng mga politiko yan, lahat ng mga congressman na yan, mga senador na yan, hindi kailangan. Tayo ang pinagnanakawan yan. Kaya Ano ang mangyayari? Ano ang magiging buhay nitong ating mga kababayan, kagaya sa Cebu na tinamaan na nga sila ng lindol, tinamaan pa sila ng bagyo, lalo na dyan sa Bicol. O tapos, anong tulong na sinasabi nilang tulong? Walang tulong, hindi totoo yung tulong na sinasabi nila. E binulsa nila yung pera. O, ganyan kahayop itong mga itong mga politikong ito. Kaya sabi ko nga eh, kaya palagay ko naman hindi lang kalabisan yung lagi kong sinasabi sa video ko na gilitan na lahat itong mga politikong ito dahil sila ang numero unong dilubyo sa lipunan. So kasama na itong bangag na itong presidenteng ito. At sana nga ma-overdose na sa kahihigop ng kukinyan, nang matigok na rin. Silang dalawa yung mag-asawa na butod na, budlat pa. Anyway, sige po, at habang nandito ako sa barko, ay panoorin nyo lang po itong kwan para kahit pa paano, kahit na stress na stress na kayo, malibang kayo, ha? Ito po, kaganda yung dagat namin dito. Ayan. Ayan. Ito po yung sinasabi nilang Isla Verde dito sa amin. Pero parang ang pagkakaalam ko, sakop na yata ng Batangas ito. Ayan. Panoorin nyo lang po, ha. Ayan, hanggang ngayon po wala pa akong feedback sa kasalukuyang nagaganap na rally dyan sa Luneta. At paki-feedback naman po ako rito kung saan-saan yung mga ginaganap ng mga rally ngayon. At ang alam ko, nandyan na yung mga INC sa Luneta ngayon. So, lumabas na rin po kayo.
Ayan, para kahit papaano po ay pag lumabas kayo, kahit papaano ay kabahan man lang itong bangag na presidenteng ito. Ayan. So, ayan po yung view namin dito. Anong saysay ng rally-rally dyan sa Luneta na yan kung hindi rin lang ipanawagan na lumayas na itong bangag na presidenteng ito. Yan po yung lagi ko sinasabi na kung kukundinahin lang natin, kung kukundinahin nyo lang yung pagiging kurakot or corrupt nitong mga nasa gobyerno, hindi po tatabla ng hiya yan. Ang kakapal na po ng pagmumukha ng mga animal na mga nandyan sa gobyerno, kagaya niyang imagine mo yung DBM na yan. Siya ang nag-release ng pera na 100 billion. Oh, yan si Pangandaman na yan. Oh, kasama itong Bersamin na ito na naghahabol na. Palibasa matanda ng hayop, mamamatay na ang putang ina, ay sinasamantala na niya magnakaw sa pera ng bayan. Oh, nagsasabuatan na ito, ang presidente niyong bangag. Ay sana ito, 100 billion, ay marami-raming kanilo, marami-raming shabu ang bibilhin itong hayop na to. Kaya, yon ang problema na habang naglalangoy sa kahirapan itong mga kababayan natin, naglalangoy naman sa kwarta itong mga putang ina mga politikong ito. Ay sabi ko nga, dapat magkamatay na lang itong mga congressman at mga senador na yan. Tingnan nyo, wala, lahat pinangalanan. O, tingnan mo, lahat ng senador, lahat ng kongresista pinangalanan na. O, kasama na si presidente niyong bangag. O, ano ang mangyayari sa bansa natin? Ha? Napakarami ng patuloy ng pagdami ng bilang ng mga hirap na hirap natin mga kababayan. Tapos sila, tuloy-tuloy ang pagnanakaw ng mga putang nanto. Ay, sabi ko nga po, pag nagkaroon tayo ng pagkakataon na masalubong, makita natin dyan sa kahit na saan, huwag na natin bigyan ng pagkakataon itong mga putang ng mga politikong to. Patayin na lahat to. Tanganang yan. So, Kaya kwan eh, hindi po kalabisan na para sabihin ko yung ganon. Habang patuloy tayong nananahimik, tuloy ang pagnanakaw nitong mga buwisit nito. Anyway, at ito pa po yung kwan, basta panoorin niyo lang po. Yan, ito na po yung kwan. Para lang po malibang kayo. Ayan, ito yung dagat namin. Ayan. Napakaganda nitong dagat namin. Mayroon din po kwan dito. Gas refinery. Yan, yan. Nakikita po ninyo yan. Ayan. So, ito naman po yung tinatawag na Isla Verde. Ayan. Dapat po sana naka-live ako. Ay, hindi po maganda yung signal. Kung dito lang. So, nandito nga po ako sa barko. Hindi ko po mai-live. Kaya gagawin ko lang po, i-upload ko lang po ito para mapanood nyo. Right after nito nga gawa ko ng video, i-upload ko lang po ito. So, yung sinasabi nilang 3 araw na magrarally dyan ang Iglesia ni Cristo. Dapat sundan na yan ang lahat ng mga religious organization. At wag na sa Luneta, diretso na sa Malacanang. At kubkubin na natin ang Malacanang. At malapit na po kami sa Batangas. Mula Batangas, mga 2.5 hours lang ang biyahe ko, nandiyan na kami. At diretso na tayo sa Malacanang. Para kuan, puwersahin na natin na palayasin yung bangag na presidente yan. Wala na pong pag-asa ang mahihirap nating kababayan hanggat nandyan ang bangag na presidente. Tandaan ninyo yan. Lalo kayong maghihirap. Lalo kayong kakalkal na mabuti kung may makalkal pa na kamote ngayon. Ay halos hindi na nakakapagtanim yung mga tao ngayon. Oh. Kagandahan nandito sa amin, ito, mga nandito sa dagat, pero mahina na rin po ang mga huli dito sa dagat ngayon. Kaya lahat gutom.
O, ayan po. Ayan po ang view dito sa amin. Ayan. So okay po, kita-kita na lang po tayo dyan sa Luneta. Malapit na po kami dadaong sa Batangas. <clears throat> Kita-kita na lang po tayo dyan. Maraming maraming salamat po.